Ayan o. Isang magandang araw po sa ating lahat. Tayo po ay nandito muli sa dagat kung saan tayo madalas magdala. Yan, subukan po natin maghagis dito. Ali, ilagay na lang po natin dito sa liig yung ating camera. Uh, tayo po ay mag-isa ngayon. <clears throat> Kunin na po natin yung ating dala. Yan, maghagis-hagis po tayo dito sa may gilid. Papunta dun sa may bakawan. Uh, nguha po tayo ng pang-ulam-ulam. Tara po, samahan niyo po muli ako sa ating fishing adventure dito sa dagat. Ayan ay may mahuli po tayo. Ay, yan, dito natin sisimulan. Parang yun oh, may isda. Try natin dun hagisan. Dun oh, ayun oh. Habulin natin yun. Parang isda ito eh. Oh, try natin habulin yun. Ah, baka natapat sa ano. Ah, parang natapat sa sabitan. Huwag naman sana. Kasi isa, tayo lang mag-isa. Ano kaya itong huli? Uy, mayroon. Eh, sapsap. Sapsap na dalawa. Yung unang hagis po natin. Ito tayo. Okay. Sana may mahuli tayong bangus. Uy, mayroon to. May nahila agad. Dahan-dahan lang po natin. Ayan oh.
Ano kaya yun? Ano kaya yung laman na yun? May nahila kanina. Ay, mayroon. Ano to? Ah. Sap-sap sa ano? Kabasi. <laughs> Kala ko bangus. Lakas ng hatak eh. Pakawalan po natin dito. Ah, lumipat tayo dito. Sigurado kabasi to. Sana may maligaw na mahuli natin. Ayun o. Naglalaruan sila. Sigurado to ta talunan. Ayos. Oo, ang dami! <laughs> Grabe. Oo, tinangay na yung ating dala. Laruan talaga. Oo. Uy, may banak tsaka bangus. Kunin po natin.
โอ้ยรู้แล้วบุญ
Talakitok. Kunin po natin. Kinuha natin. Okay. Kunin natin tong banak. Ah, pwede natin tong baliktarin. Hiwain sa gitna. Ayun o. May talakitok tayo. Okay. Kunin natin yung Philippine.
อีนี่ ฟิลิปปินส์โอ้โอ้ฟิลิปปินส์นั่นก็เอ้ไทยกอดอ่ะเต้าไทยกอดอ่ะ
Mm. Wala na. Balik natin to.
ป่านที่เขาไปตากแดดที่หมุนนั่นน่ะ นอเรือปลามูนี้ ปลาปลากระบอก ปลากระบอกก็ปลาทูปลาทูน่า
Sapsap. Kunin kaya natin yung sapsap. Uff. Malaki. Kunin natin tong sapsap. Pang sabaw. Sabaw sa prito. Itong maliliit, balik po natin. Ay, nakadali din po tayo sa wakas. Ang tagal po natin naghagis. Mga kalahating uh, isang oras na po nating naghahagis. Ngayon lang po tayo may naligaw na nahuli. Okay. Balik po natin tong ano. Mga iba. Kawawa naman. Ah. Aw. Naglalambat din yung mga to. Ano, mga tilapia na huhuli nila. Dami ding nahuling tilapia. Mga tilapia na huli. Banak. Ayan, hagis po ulit tayo. Hagisan natin ulit dyan. Sayang oh. May nahuli po tayong ano, talakitok. Oh. Ah. Ah. Sana mayroon pa rin dyan. Mga Vietnam pala yan. Kala ko Taiwanese yung kanina. Oh, tinanong ako kung mayroong huli.
Okay. Ulitan nating hagisan. Sana lumayo-layo konti. Ayan, lumayo nga. Ayan, liparan. Lipad kayo. <laughs> Ang kulit eh, oh. Ang daming ano, nahuli. Ah, ah, ah. Sana may naligaw na naman po. Ayan. Dahan-dahan po natin para may bulsa yung ano, mga naligaw. Meron kaya? Ah, ah, puro kabasi. Uy, mayroon oh. Sarap po yung pangprito. Kunin po natin yung pampag lang po natin ito para magsilaglagan yung mga kabasi. Ayan oh, laglag na. Mm, laglag agad eh. Ah, laglag oh. Okay, yung mga malalaki siyang naiwan. Dito na po natin tanggalin para diretso na sa tubig. Ayan oh. Ito, kailangan nat kunin natin to. Kaso lumu lumusot na. Hirap pa naman tanggalin ito. Ayun o, bubuka yung kanyang tinik. Kunin natin to. Okay. Ayos na. <laughs> Ano, maglalambat din yung ano. <laughs> Sabit yan. <laughs> Nasabit doon po sa ano, malaking bato.
Sabit yung kanilang lambat. Dali ka dyan. Lakas ng higop niyan pag binaba mo. Ah. Okay, ang lakas ng pwersa. Uy, umulan na naman. Ayun oh, ang dami. <laughs> Ang dami, ang kulit nila. <laughs> Ah. Baka sakaling may naligaw na naman po. Ayun, sira yung kanilang lambat, hinila. May bato dun eh. May bato dun ano, nakalagay. Nasabitan. Ano kaya to, may laman? Uy, may banak. Ayan, pampag natin. Kunin natin yung banak. Ah. Ay, ay, ay. Ayan o. Unahin na natin yung banak. Para sigurado na. Oh. Okay. Ayan na. Nakakarami na. Sarap ng sabawan. Ah. May lasa na yan. Ito, balik po natin. Ayan, nalubot po yung ating camera. Nagpalit po tayo ng battery. Di po natin naipakita yung huli nating bangus. Ayun po. Ayan o, gumagalaw yung bunganga. <laughs> Di ba, di ko napansin na lobot na po yung ating camera. Ayan, lagay na po natin sa lagayan. Ayan, nakakarami na po tayo. Banak, bangus. Ayan. Yan, huling hagis na po natin dito. Baka sakaling may maligaw pa. Ah, mababaw na kasi yung tubig. Kitang-kita na po yung ating dala. Kaya huling hagis na po natin dito. Umulan na naman ng kabasi. Wala na. Nawala yung kabasi. <laughs> Lumipat na yata sila.
Ayan, try natin dahan-dahanin. Wala na. Uy! May pinahabulan po tayong sapsap. Ayan oh. Good size na rin po itong sapsap na to. Ayan. May pangdagdag na po tayo. Okay. Yan, ito na po yung ating nahuli. Mayroon po tayong bangus. Yung kanina hindi natin na-videohan dahil nalobat yung ating camera. May talakitok, saka sapsap, saka yung banak. Pero itong banak hati natin sa gitna, saka yung prito natin, saka yung itong bangus, saka talakitok, sabawan po natin yan. Ayan po. Ah, marami na po tayong pangsabaw ngayon. Ayan o. Wow. Dami po. Mga banak. Sapsap. Sama natin sa sabaw yan yung mga sapsap. Ayan. Ayan, at uh, blessing po sa araw na ito dahil nakahuli po tayo. Kahit papano, uh, may panghulam po tayo sa hapong ito. At uh, update na lang po sa ating pagluluto dun sa dorm. Yan, nalinisan ko na po yung ating nahuli ngayon. Bali, sisigang po natin itong bangus saka yung talakitok. Saka itong banak eh, hinitap, hiniwa ko po sa gitna at ipiprito po natin. Nakapaghiwa na po tayo ng mga rekado, yung kamatis, sibuyas, saka luya. Saka may pangsahog po tayo dito sa sabaw na pechay. Tara po, luto na po tayo. Ah, kumukulo na po yung tubig. Lagay na po natin yung mga ingredients. Bali, sabay-sabay na lang po. Ayan, lutuin lang po natin yung kamatis at ilalagay na po natin yung isda dito sa kabilang kawali. Bali, pagsabay na po natin lutuin. Lagay na po natin yung isda. Prituin na po natin yung isda. Ayan, dalawa lang yung kasya.
Mahina yung kanyang ano, apoy, yung baga. Ayan, lutuin lang po natin ito. Luto na yung kamatis, pwede na po natin ilagay yung isda. Wow! Bangus. Saka yung talakitok. Lalagay na rin po natin dito yung mga sapsap. Yan, pampadagdag lasa din po yan. Maglalagay na po na tayo ng paminta. Saka yung asin. Ayan, hayaan lang po natin na maluto. At lalagay na po natin yung gulay. Wow, yan. Yummy to. Pwede na po natin ilagay yung gulay, yung pechay. Ayan o. Yan, lulutuin lang po natin yung ating pechay. At kakain na po tayo. Bali yung ating priniprito. Yun o. Crunchy. Ayan, luto na po yung ating ulam today. Ayan o. Sinabawan saka prito. Nakapaggawa na rin po tayo ng sausawan para sa ating prinitong banak. Ay, ay po. Kain na po tayo. Ayan, bago po tayo mag kumain ay magpasalamat po muna tayo sa blessing na natanggap po natin ngayong araw. Um, maraming Diyos na uh, makapangyarihan po sa lahat. Salamat po sa pagkain na nasa aking harapan. Sana inyo pong basbasan at magbigay dulot ito ng lakas sa aking pangangatawan. Salamat po sa araw-araw na pag-iingat niyo po sa akin dito sa bansang Taiwan. At ilayo niyo din po sa anumang kapahamakan ng aking pamilya sa Pinas. Gayon din po na ingatan niyo din po ang aming mga viewers. At ito lang po ang aking hinihiling sa pamamagitan lamang po ng inyong anak ng aming hari, si Panginoong Hesus. Amen. Tara po, kain po tayo. Mm, sarap ng sabaw. Ah.
Oh, sarap. Ayan, talakitok. Unang subo po natin. Sarap po itong talakitok na to pag sinabawan. Mm. Sarap po. Mm. Buti may naligaw pa pong mga talakitok tsaka bangus yung ating nahuli. Puro kabasi na po yung ating nahuhuli ngayon. Po. Mm. Banak, hinati po natin sa gitna. Mm. Lutong. Pag nahati po sa gitna itong banak, ah, malutong. Hati sa ano. Pag hindi po kasi nahati doon sa loob, hindi malutong. Mm. Mm. Ah, mm. Sarap talaga pag sariwang isda ang naluto. Bagong huli. Mm. Bihira na po tayo makapangisda. Hindi pa po nagawa yung ating motor. Tagal lang dumating kanyang piyesa.
Ang banak ko. Sarap. Pagka malutong eh. Kain po talaga lahat. Kahit tinik. Mm. Mm. Lutong talaga. Ayan po. Tapos na po tayong kumain. Bali, ubusin ko lang po ito. At maraming maraming salamat po palagi sa inyo sa walang sawang suporta sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po palagi sa inyo sa mga like, comment po ninyo. Laking tulong na po yun sa akin. At sa mga hindi pa po naka-subscribe po sa akin, paki-like and subscribe naman po at pakipindot na rin po ang notification bell para lagi, lagi po kayong updated sa ating mga ginagawa dito sa Taiwan. Hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat po sa inyong lahat.